Hello guys, good morning. Welcome to my channel. Guys, ngayon ay November 9. Ayan, 9, 12 noon. 12 noon to guys. So update lang tayo guys sa Bagyong Uwan. Bagyong Uwan. Ayan. Kasi malakas na ang Bagyong Uwan. Pero ayan guys, malakas na ang ulan. O, narinig niyo yung ulan? O, malakas na siya. O. Tapos sa kabila, wait ha, sa kabila tayo. Dito guys, ayan o, lakas ng ulan. Mga patak. Oh. Ayan, lakas ng ulan. Ayan, malakas na. Tapos ayan, sa swimming pool, meron pa rin naliligo. Ayan yung swimming pool, oh. Ayan yung swimming pool, may naliligo pa rin, di ba? Ang lakas lang makaligo sa ulan. Ayan, stay safe tayo guys ha. Ano tayo? Kung wala namang kailangang lakarin sa labas, huwag na munang lumabas kay sobra. Ayan, oo. Ano na yung mga halaman ko dito. Naghangin na, oh. Oh, di ba? Oh, sus, nakakaba kaya guys? Nakakaba. Kasi dito sa amin medyo mababa ding lugar. Sa baba ng kalsada, ayan, oh. Lakas ng ulan. Lakas na guys. Medyo nakakaba din ang Bagyong Uwan. Yung ibang mga kapitbahay namin guys, ayan oh, tinakbo niya lang mga sasakyan nila. Yung iba nilalagay nila doon sa SM, Santa Rosa, kasi medyo bahain dito. Takbo kagabi pa nila tinakbo yung mga sasakyan kasi baka nga maghanda pag bumaha. Kasi better safe than sorry. Oh, akyat na ang mga sasakyan sa matataas na lugar. Mahirap pag nabaha ang sasakyan ito, oh. Ayan, lakas ng ulan. Pag ito tumagal, kabado tayo sa baha, guys. Sobrang kabado sa baha. Oh. Lakas, oh, tulo. Matulo dyan. Diba? Ang lakas ng tulo, oh. Kung wala namang kailangan sa labas, wag na munang lumabas. Stay safe na lang sa bahay. Magluto na lang ng ulam, kumain, magluto ng champurado, ano pa, yung mga sabaw-sabaw, miswa. Ang ganda na aking desert rose, oh. Huwag mo nang lumabas, guys, ha. Ingat tayo kasi ngayon daw yata ang araw na to ang talagang ano niya, pananalasa. Yan yung halaman ko, oh. Naghangin. May hangin siya, bugso-bugso lang. Kaya ingat kayo dyan. Ito ang lokasyon nito guys ay sa Santa Rosa, Laguna, Philippines. Update ng Bagyong Uwan. Ayan, Uwan. Uwan talaga, as in uwan. Sa Bisaya pa, uwan, ulan. Oh, meron pa rin mga, oh, yung mga nag-i-bike pa rin. Sige, gala pa more.
Sige, gala lang. Gala lang ha. Yan, yung ano oh, niyog oh. Yung niyog-niyogan oh, malakas ang ano, hampas ng hangin. Dito tayo banda. Yan. Ulan. Ulan is everywhere. Hinangin na yung puno. Ba, may mga iba eh. Kung kailan naman ulan, sige pa ng gala, sakay ng e-bike. No, makapal na ang ulan, oh. Diba, rinig nyo? Oh. Hinangin na yung halaman ko, oo. Hangin na. O, diba? Hangin na. Ulan is real. Ingat tayo guys ha. Ingat, ingat. Ingat lang. Basta laging stay safe. Stay safe everyone. Bukas araw ng Lunes, di ko alam kung kanselado ang mga klase ng mga bata. Pero yung mga may trabaho, trabaho pa rin. Ayan. Ingat tayo guys. Thank you so much for watching and please hit the like button guys for this video. Parang Bagyong Uwan update sa Santa Rosa, Laguna, Philippines. Salamat sa pagdalaw sa aking channel. At guys, salamat din sa pagsama sa akin sa aking mga live stream. Ayan oh, yung kapitbahay ko. Oh, dalhin niya na yung kotse niya sa malayong <laughs> lugar. Wala nang mga kotse sa gilid guys kasi dinadala na nila. Takot sila eh. Kasi last time talagang nagbaha dito. As in talagang lumubog talaga. Hanggang tuhod ang tubig. O ayan oh, yung aking malunggay hinangin na oh. Yung malunggay ko. Ayan oh. Alam mo, lakas ng hangin ng malunggay ko. Nag-harvest pa ako niyan kanina. Hinalo ko sa aking munggo na may pork. Oh, ayan oh. Dalhin na ni Kuya yung kotse niya sa ano, sa mataas na lugar. Kasi para ang ano ng ano oh, tingnan niyo yung langit. Napakadilim. Dilim talaga. Tapos may nakita akong dalawang mga ibon. <laughs> Ang mga ibon pala, lumilipad pa rin sila kahit naulan, no? Naulan. Ayan oh, kita niyo, kapal ng ulan. Thank you so much guys. I-upload ko kaagad to. Ano lang, weather update, Bagyong Uwan. Bye!